Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan, dahil sa teaser ng Roja na mag-uumpisa na pala sa Oktubre. Nako, nagkagulo sa plaza, mga kaibigan. Sobrang gulong, gulong-gulo. Nako, ito daw pala yata ang papalit sa papatapos ng It's Okay Not to Be Okay. So patapos na po ang kanilang serye. At narito na po at nagmamadali na at pinabibilisan na ang Roja. Pero anong nangyayari? At ang daming ingay sa plaza. Nako. Sandali, sabi ni Miss France, oh, so it's Roja to replace It's Okay Not to Be Okay. Pero ang hindi okay ay ang mga fans ni Kyle Echarri and Kai Montinola. They look straight out of a 90s film. Yan, sobrang pogi at ganda naman yan. Kyle and Kai. O, diba? Sino makakaget over dyan? Inday, wag ka na malungkot. Paparating na si Dudong. Antayin mo siya. Wag ka maiinip. Please lang. At dahil sa look na ito ni Kai Montinola, ang sabi ng marami, nako, mukhang may lihim na nalalaman itong si Kai Montinola at very mysterious daw po ang look. Pero ang ganda ng pagka-look na yan, ha? Kai Montinola, lalo pat nainitan kunti ng araw ng dagat at lumalabas ang Latina beauty mo. Pero ito talaga si Kyle Echarri. Naku, pogi-pogi naman ang batang to. Grabe sa datingan. At nakaka-excite dahil po siya ay isang policeman. Sa isang trailer ay pinalabas na umiiyak itong si Kyle Echarri at maghihiganti. Ano kayang mangyayari sa Roja? At nakita natin na ang nanay niya na si Miss Janice de Belen ay best friend ng may-ari ng La Playa Roja. Nako, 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 nako. Kaya ba maghihiganti? Anong meron at anong nangyayari? Kyle Echarri fan account is saying, the spam tayo kay may emoji ka. Wag daw te magpa-spam. Walang emoji dapat. Ka-excite naman nito, sa October na pala ipapalabas. Kala ko November pa. Mall shows, TV guestings is coming. Bagay na bagay talaga kay Kyle, Kai at Kyle Sparks on screen. Diba? Grabing mga mukha niyan. Sobra, sobrang nakakaloka. Sabi dito ng isa pa. Ayan ha. Basahin ko sa inyo mga kaibigan para masaya tayong lahat na mag-aantay nitong Roja. Kasi nga po, Isang linggo na lang at mapapanood na natin sila. Sabi, kanino kayang birthday ang isa-celebrate nila? Meron na namang birthday sa La Playa Roja o naghahanda si Donny and si maymayentrata sa kusina? Sobrang, sobrang proud daw si El Roja sa'yo, Kai Montinola, on prime time soon. Kaya gumagawa sila ng kanilang trending topics, mga kaibigan. Ganda naman kasi ng batang to, oh. Sa Twitter world, ay nako, ay nako, ay nako. Pero congratulations muna kay Kai Montinola, Dayum, 2.5 million all-time streams on Spotify Philippines. Ayan po, ayan po, ayan po. All-time streams, Kai Montinola. Next naman, congratulations. That's from your Star Pop family. Dahil sa teaser, nagkagulo. I thought this will be on November or December pa. Grabe, hinabol talaga nila ang October ipalabas. Kung kaya, walang pahipahinga. Mapaumaga, mapagabi, mapamagdamag ay nasa shooting ang lahat. Trabaho kahit may bagyo, laban Roja family. Ayan po. Lagyan na lang ng payong ang kanilang kamera para dire-diretso ang taping kasi nga pala ay mag-uumpisa na sila, mga kaibigan. Buti na lang nagkaroon ng time si Donny at si Kyle na dumalo sa mga kani-kanilang mga events bago pa i-anunsyo itong Roja. Kailan kaya sila mag-uumpisang mag-promote ng kanilang serye, mga kaibigan? Kaya po, mapapa, wow ka na lang talagang, talagang, talaga. Dito tayo sa balita ni Donny and maymayentrata kasi kung nagkagulo ang kay Kyle fans, nako, hindi nagpahuli ang mga MayDon Warriors na talagang after makitang magkasama sa kusina itong si Donny Pangilinan and maymayentrata, ay sus Ginoo, hindi na makatulog ang mga tao dito sa Nax Plaza, mga kaibigan. Sapphire is saying hello from your head chef Liam and Zeus chef Luna. Si Liam at si Luna po ang nagmamay-ari ng kusina ng La Playa Roja. Donny Pangilinan as Liam Roja, Maymayentrata as Luna Javier, mga pangalan pa lang, kinikilig na ako. Oh my gulay, oh my gulay. Pogi ng Donny dyan ah. Pero hindi nagpahuli si Inday. Ka-cute naman ang chef. So yes, sabi ni Trix, yay, go Maymay, go, go, go. So happy for you. At in-reply niya ito sa thread ng Dreamscape, mga kaibigan, after ibigay ang teaser. Wow! O ayan! Liam. Sabi dito, what does Liam stand for? All overview, the name Liam is for Irish origin, meaning resolute protector or strong-willed warrior. It is a short form of the Irish name William, which is the Irish equivalent of the Germanic-derived name William. William itself combines the elements will, desire, and helmet, leading to interpretations of helmet of will or will helmet. Samantala, kung si Liam ay merong ganyan, merong pa ganito, what does Luna symbolize for? Fellow moon goddesses remains a captivating figure in mythology, symbolizing the power of femininity, the passage of time, and the beauty of the night sky. Aba, goddess palang isang Luna. Between ancient and contemporary world cultures, she is universally regarded as the divine embodiment of healing, fertility, love, compassion, and grace. Dahil sa sobrang kinilig itong si Bishop, napa-research ang si Bishop na ito ng kung anong ibig sabihin ng mga pangalan ni Luna at Liam, mga kaibigan. What? O, diba? O, diba? O, diba? O, diba? So yes, mga kaibigan, yan po ang nangyayari sa plaza sa mga oras na ito. Hopi Cimafranca is saying, I almost got the right roles of Maymayentrata and Donny Pangilinan in my last post. I said, Maymay is the chef of the restaurant owned by Donny in La Playa Roja. And so yes, sobrang tuwang-tuwa si Sapphire Lee na ipakita ang kanyang ginawang edit. Hello daw for Liam and Luna, of which sabi ni G-Red, so excited for my sa wakas this October na. Hashtag maymayentrata. So we do not know if there will be another teaser coming out so soon, but then we are so satisfied with this teaser. And yes, meron pong gyerang nangyayari, may putukan nangyayari, may sigawan na nangyayari. Parang feeling ko, hino-hostage po ng mga pirata ang La Playa Roja. Kung kaya, Sinasabing makakalabas kaya sila ng buhay. Eh, lahat sila nag-check-in pero walang nag-check out. So yes, ang prime time slot po ay, sabi ni Ian, sinapaka-resourceful at nag-research na siya. Ito yata ang papalitan ng Roja sa October. So pang 8:45 p.m. sila every weekday and October 20 ang first episode. Kasi dalawang episode na lang ang natitira sa It's Okay Not to Be Okay ni Ann Curtis and Joshua Garcia. And so yes, timely at mag-uumpisa na sa wakas ang Roja. I think long lost twins sila, hence the names Liam Luna. Tapos magiging magkalaban sila because they are fighting for different reasons. Not knowing na connected pala sila, eh may gumawa ng sariling synopsis itong si Feli, mga kaibigan. So yes, whatsoever. The main, nakasentro po tayong lahat ngayon. Yan po ang excitement para sa Roja, mga kaibigan. So tomorrow, maybe it's gonna be more exciting. So let's all sleep with a big smile on our faces, mga kaibigan. And let's celebrate this new, this new development sa Roja dyan sa Bicol. Ang sabi ni Girl from Hinaot daw, sana daw ay magkakampi sila at hindi sila magkalaban. What do you think? Magkalaban sila na naging sila or magkalaban sila na hanggang sa dulo ay hindi maging sila? Charot! Ayan po. So yan po ang ating latest, mga kaibigan. I know maraming masaya. I know maraming nagtatatalon-talon. Marami ang naiiyak. For now, yan po ang ating latest. This is Alexandra Lexter Jules. Ito po ang ibibigay nating last teaser na ginawa po ito ni CRF sa Facebook. And they are posting this now in Twitter, mga kaibigan, saying most of this lead star of Roja are, yes, models. Let's go watch this.